Hello, good morning. Kumusta naman tayo dyan guys? Nagmerienda na ba kayo? Nagkape na ba? So, time check is ten oh one. Alas diyes uno na ng umaga guys. So, kumusta naman tayo dyan ito? Uh, sa awa ng Diyos wala nang ulan at medyo makulimlim lang pero malamig. At i-update ko lang kayo sa aking tanim dito na kung hindi ko alam kung napanood nyo yung nagtanim ako ng mangga dito guys. So tara, let's go, punta na natin. Area ng ano ng mangga ito, yung ating mangga at namumulaklak na. Sana mabuhay lahat para naman kung hindi man mabuhay lahat basta mamunga ng kahit ilang peraso lang, at least maliit pa lang naman, di ba guys? So ang mangga na to ay yung ano guys, yung apo, uh, Indian mango, apple mango. Yan, Indian mango yan guys. So yan. At hindi ko pa nalinisan kasi umano na yung ano dyan kasi nilagyan natin ng pataba nung last month. So yan guys, at meron tayong mangga dito na malaki. Yan, taon-taon na namumulaklak, kaya yun lang lagi kong sinishare sa inyo. Walang nabubuhay kasi pag namulaklak ay sadyang umuulan. Na sana merong ano, merong mabuhay kahit isa. Ayan. Pero sana to, di ba? Ito mga bula bunga niya. Yan, sana, sana lang at medyo madami-dami ngayon oh. Meron tayong nakikitang ano na wag naman sanang maano lahat. May matira naman sana kahit hindi mabuhay lahat yung bulaklak niya, di ba? Para matikman naman natin sa almost fourteen years natin dito eh hindi pa tayo nakapalaki ng bunga. So yun guys, at yung kalamansi ko dyan dati, uh, wala na. Na tuluyan na siyang binagyo. At yan, at namumulaklak na rin. Sana madaming bulaklak sa susunod. Ah, bulaklak bunga. Sa bagay, nag-almost nung unang bunga nito ay naging ano nun, dalawa, tapos lima, tapos naging nung last time is walo. So sana mabuhay lahat yung ano niya dyan. Mabuhay lahat yung kanyang bulaklak dahil marami. Marami siyang bulaklak at hindi siya mabagyo. So meron pa tayong sa at pupuntahan natin. At kaya sana mabuhay din to yung ating bayabas. So at ay, namulaklak nung nakaraan. So tignan natin, update natin kung may magiging bunga ba. Mukhang wala yata guys ah.
Dito. Uy! Yun oh. Oho! Sana ano natin guys, sana lumaki at balutin natin ng, hindi ko alam kung anong pamalot ba, ba dapat, ano ba yun guys? Dyaryo ba o plastic? So yun. Yung update ko lang kayo para kuan, para ma-share tanim ko pa lang na mga prutas. At saka ano rin guys, meron din palang ano tanim natin doon. Puntahan natin. So ito ay ano po yan, yung patubo ko na avocado. Avocado to guys. Uy, salamat, nagsanga. Ayun oh guys, nagsanga ng ano, marami na. Tapos meron yung isa doon sa baba pa. Pero medyo ano na lang, at least dalawa to. Yung isa na ano, bali ano yan, tatlo na avocado. Yung patubo ko yon, yung pag bumibili si Wifey noon, nilalagay ko sa paso doon malapit sa bahay. Tapos ayun, sinubukan ko lang itanim-tanim. Ay, oo, ilagay sa gilid, ilagay ko sa paso, tapos dilig-diligan. At sa awa ng Diyos ay tumubo. So punta naman natin yung tinanim ko. Tinanim ko. Tapos nini, tinulungan din ako ni Ray, shout out kay Ray na naglipat din ng saging nun. Pero to binigay sa atin ni leader. Pero tayo ang nagtanim. So <sighs> hiningal ako dun ah. Sana mapalaki din natin to ng maayos at mamunga, di ba? So andito na, ayan oh. So ito yata yung ano guys, yung parang saba, yung ma mataba na, iwan ko kung parang may buto-buto ba sa loob or what. Basta parang saba daw yan. Tsaka ito yung latundan, yung green pa lang, pwede mo, yung green pa lang eh nahihinog na. Pwede nang kainin, di ba? Ika nga, so balita yan, tatlo. Oh. So tama ko na rin yung ano guys, yung lemon dito. Puntahan din natin yung lemon para update ko lang kayo. Ito yung lemon. At namu-, namunga dati ng ano, isang peraso lang. Ah, hindi, tatlo pala. Sorry. So ito, tsaka yung dalandan ata to o suha ba yon? Ayan, namumulaklak na rin. Sana mamulak, ah, mabu-, mabuhay at uh, bumunga ng madami. Ayan, meron na rin silang ano, bali tatlong piraso nito, ganyan. Ayan, bulaklak niya. So sana mabuhay ulit lahat. Ayan.
Ewan ko yung ganyan pa yung ano niya, oh. <laughs> Guys. So yan guys, at uh, update ko lang kayo doon sa ating mga tanim dito. At siyempre pag gulay wala pa, kundi yung ano lang, yung papaya lang meron pa doon nung nakaraan pa. So maraming maraming salamat sa pagtambay nyo lahat. At stay humble kayong lagi. Love you all guys. Peace out.